Kaya ganyan itong ginagamit natin mic. Hindi siya maganda. Puro hangin na natin dito. Ayos.
Oops, ito kailangan natin para itong external microphone natin is hindi na maging mahangin o wind noise. So ito, para masolusyonan yung problema nyo, so kailangan natin ng face mask, saka isang tela, saka electrical tape. Ito. So ibabalot lang natin dito yung face mask saka tela dito sa mismong microphone na to. Iti-tape natin dito. Tapos, balot natin dito. Ayan. Tapos, ito. Lagyan natin ng tape. Ito siya mga kops. Ito, na-tape na natin siya. Ayan o. Diba, nabalutan na natin. So yan, okay na yan. Hello mga kops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga mga kops. So tinetesting na natin itong gamit nating in-experiment na external microphone ng ating video cam. So yun na nga, binalutan ko na ang face mask, tapos tela, tapos inikutan ko ng electrical tape. So yun. So tinitignan ko lang kung may mahangin pa ba to o hindi na mga ka-ops. I think hindi na mahangin to ngayon sigurado kasi uh, ginawa na natin ng paraan. So ngayon mga ka-ops, eto, kayo na humusga kung okay ba yung natin, yung ginawa natin na external microphone, yung experiment natin kanina, yung pinakita ko sa inyo sa video. So yun, pwede nyo gayahin to. Kung tagumpay ito mga ka-ops, pwede nyo gayahin. At least uh, may idea na, may idea na kayo kung paano gawin para matanggal yung wind, wind noise. So mas, mas, mas nangingibabaw na ngayon yung boses natin dito. Ayan oh, mahangin, tapos uh, mabilis pa magpatakbo. So sana malinaw na talaga yung boses ko dito. Okay na okay na.
Lakwatserong Motorista.